Ikaw pa rin ang nais ko, damang-dama ng puso ko. Mahirap na kaya ina, iti padamdamin. Ikaw pa rin ang hanap ko. Mapapatawad ba ako? May mali. Kaya't bitin, sinisigaw, damdamin, mahal pa rin kita o giliw ko. Sa wakas natapos din ako maghugas.
O, nak. Pasok na si tatay, ah.
Sige po, tay. Ingat po kayo sa trabaho, ah.
O, nak. Matik yan. Ikaw muna bahala dito sa bahay, ah.
Opo, tay. Basic yan. Boss Bente ata to.
O, sige na, nak.
Tama na kita, tay.
Tara, nak.
Tara, tay.
Palimos po, pangkain lang po. Palimos po, pangkain lang po. Po.
Uy, tay.
Palimos po. Palimos po. Uy, boy, palimos ako.
Eh, doon ka nga, ang baho-baho mo.
Di na lang sabihin na wala eh, no? Nangaasar ba eh? Kutuyan ko yan eh.
Ito, boy, oh. Pagpasensya mo na to, ah.
Maraming salamat po, malaking tulong na po to.
Eto, pangdagdag mo dyan ah. Ingat ka palagi ah.
Opo, Boss Bente, maraming salamat po. Bibili ko po to ng pagkain.
Eh, di ba kapos din tayo?
Oo, nak. Di mo naman kailangan maging mayaman para lang tumulong. Kung ano lang kaya, nak. Pinagdaanan ko rin kasi yan, eh. Yung tipong walang-wala na.
Tapos ka talaga, tay. Tutulong agad kaya.
Likas sa atin yan, nak. Eh, ba't ikaw? Ba, binigay mo yung pangmerienda mo?
Okay lang ako, tay. Naisip ko lang, kahit mahirap tayo, maswerte pa rin ako kasi andyan ka. May bahay tayo. Yun lang, kontento na ako. At pinagpapasalamat ko yun sa Diyos.
Tama yan, nak. Maging mabuti ka palagi, ah. Nagmamalaki kita, nak.
Salamat po tayo. O, sige na po. Baka malate na po kayo sa trabaho niyo.
O sige, nak. Pasok na si tatay, ah.
Bye-bye tayo. Ingat!
Nak, salamat. Uh, natapos din. Last na to.
Pasensya ka na, Elias ha. Nabulyawan kita nung nakaraan ha.
Okay lang, boss. Medyo nagkakaedad na kasi kaya bumabagal kumilos.
Ay, bukas pala birthday ko. Pumunta kayo ng anak mo ha.
Sama ako dyan, boss, ha. Di ako pwedeng mawala dyan.
Oo naman, Ampol. Kasama ka.
Naku, boss. Makulit yung anak ko, tsaka malakas kumain yun.
Okay lang yan.
May lumpia, boss. Sakto, favorite ko yung spaghetti.
Sige, magpapaluto ako ng lumpia tsaka spaghetti. Pero halos pulutan yun ha. Siyempre, alam mo na, inuman yun eh.
Yun, pulutan. Makakainom na naman.
O nga pala bukas, aasahan ko kayo ha.
Sige po, boss. Sabihan ko siya. Sigurado ako matutuwa yun.
Uy, parang Elias, kanina ka ba namin naantay ah. Shot tayo.
Puro ka trabaho, pre. Banding naman tayo.
Nako pre, mula nung nawala si Missus, sininto ko na mag-inom.
Grabe ka naman pre, nagbago ka na.
Tara, pre. Dito tayo.
Salamat na lang pre. Naantay na rin kasi ako ni Boss Bente.
Sus, sabihin mo, pre, ayaw mo na kami kainuman.
Hindi naman sa ganun pre. Priority ko kasi ngayon, trabaho tsaka pamilya.
Sus, shot na tayo pre, minsan lang naman to eh.
Sa susunod pre, pag libre ako. Pagod lang talaga sa trabaho eh.
Ganyan ka na, pre, ah. Ayaw mo na kami kainuman, ah.
Baka may iba ka ng mga tropa.
Sorry mga pre. Ako pa rin to. Ano ba naman kayo? Kailangan ko lang unahin yung pamilya ko. Kailangan ko maging malusog eh. Pasensya na ulit mga pre ah. Paano? Dito na ako ah.
Bahala ka pre.
Wala, pre. Nagbago na talaga si parang Elias.
Tara, tayong dalawa na lang mag-inuman.
Nak! Ako po. Tulog yung anak ko ah. Hindi mo napagod sa gawaing bahay ah. Nak, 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 nak!
Sorry po, Tay, nakatulog po ako.
Okay lang nak. Kumain ka na ba?
Busog pa po ako, Tay, kaya po kumain na po kayo.
Okay lang nak. Pagod lang talaga sa trabaho.
Ay, Tay, anak po daw kayo nila Ninong, inom daw po kayong alak.
Nadaanan ko nga sila nak.
Oh, ba't umuwi ka agad, Tay? Di ka po muna nakasama sa kanila.
Tsaka na nak. Walang oras si tatay sa mga inuman ngayon.
Ikaw talaga, Tay. Baka magtampo si sila Ninong sa'yo.
Okay lang nak. Alam ko maintindihan nila ako. Kasi alam nilang ikaw ang priority ko.
Salamat po, Tay, ha. Sorry po.
Ba't nagsisorry ka nak?
Eh kasi po, Tay, di niyo na po nagagawa yung ginagawa niyo dati. Kasi alaga po kayo ng alaga sa akin.
Pas na ako sa inom nak. Kailangan maging malakas si tatay. Bawat araw, bawal akong magkasakit. Aberya pag ganun nak.
Alam ko po, Tay. Maraming salamat po kasi hindi niyo ako pinapabayaan.
Para sa'yo lahat ng ginagawa ko nak.
Sige na po, Tay. Tulog na tayo.
Okay nak. Bukas pala sama ka sa akin sa trabaho ah.
Ano pong meron, Tay?
Birthday ng amo ko nak. Pinapapunta tayo eh.
Naku, nakakaya naman po, Tay.
Si boss naman nag-imbita nak eh. Punta na lang tayo para wala silang masabi.
Sige po, Tay. Dasal muna tayo bago matulog, ah.
O sige nak, dating gawi. Ikaw na magdasal.
Salamat po, Lord, sa araw na ito. Maraming salamat po sa blessings na binibigay niyo sa amin. Salamat po kasi hindi niyo po kami pinapabayaan. Lalo na po si tatay sa trabaho niya. Sorry po sa mga kasalanan namin. Gabayan niyo po kami, Lord, sa lahat ng desisyon namin sa buhay. I love you, Papa God. Amen. Good night, Tay.
Tulog na tayo nak. Love you.
Love you too.
Okay, Elias! Kailan pa kayo magbabayad ng utang niyo sa tindahan?
Pasensya na, Ek ah. Wala pang sahod eh. Hayaan mo, babayaran na agad kita pag nagkasahod kami.
Nakaraan mo pa sinabi yan niya eh.
Sorry po, Kuya Aek, magbabayad naman po kami. Paantay po.
Hindi lang mabait to si Boss Bente.
Promise yan, Ek. Babayaran ko agad yan.
Alam mo naman yun, di ba ya? Pinapaikot lang namin yung puhunan. Pero sana magbayad ka.
Oo, Ek. Alam ko naman yan eh. Pasensya ka na talaga ah.
Kuya Aek, sorry po talaga.
Oh, sige na. Basta mag-aantay ako ah.
Salamat, Ek. Dito muna kami ah.
Pag hindi kayo nagpagbayad, di ko kayo bate.
Tao po.
Opo.
Boss Ross.
Boss.
Uy, Mang Elias, Boss Bente, kayo pala yan. Tara na, pasok na kayo. Wala pa ibang bisita eh.
Pasok na kami, boss ah. Anak ko nga pala, si Boss Bente.
Uy, Boss Bente ah, makulit ka daw ah. Sabi ng tatay mo ah.
Opo, makulit po ako ah.
Mukhang bibo ka ah. O Elias, sama mo pala muna ako sa labas. May bubuhatin tayo.
Sige po, boss. Unak, puka muna dun oh. Kamalikot dyan ah.
Tara, Yas.
Look.
Okay, Elias! Kailan pa kayo magbabayad ng utang niyo sa tindahan?
Sorry po, Kuya Aek, magbabayad naman po kami. Paantay po.
Pag hindi kayo nagpagbayad, di ko kayo bate.
Boss, nalaglag niyo po yung pera niyo kanina.
Uy, naku, salamat, Boss Bente ah. Mabait tong anak mo, Elias. Mukhang maganda pagpapalaki mo dito ah.
Buting bata po yan, boss.
Salamat, Boss Bente. Tuloy mo lang pagiging mabuting bata ah.
Opo, boss, turo sa akin kasi ni tatay pagkukuhanin ng hindi sa kanya.
Tama yan. Sana mas marami pang bata ang katulad mo, Boss Bente.
Salamat po, boss, ah!
O eto, sa'yo na tong one K na to.
Ako po, boss, wag na. Nakakahiya.
Ako po, boss, wag na po. Natutunan ko po kay tatay na wag pong humingi ng kapalit pag nakakatulong sa kapwa.
Di ka naman nanghihingi ah. Kung saan loob ko talaga inaabot sa ito. Para sa'yo yan. Kaya tanggapin mo na, Boss Bente. Dahil sa pagiging mabuting bata mo.
Nakakahiya naman, boss. Wala na kami regalo sa birthday mo eh. Ikaw pa mag-aabot sa amin.
Wala yan. Masaya nga ako ngayon dahil nakilala ko si Boss Bente. Totoo nga yan, Elias. Mabait talaga to si Boss Bente. Tsaka bihira na yung mga batang nagsusuli ng ganito lalaking pera.
Marami pa din na mabait ng tao, boss. Minsan nahugasgan lang sila dahil sa estado ng buhay nila. Wala eh. Marami mapanghusga eh.
Tama ka, Boss Bente. Masaya ako ngayon dahil nakilala kita. Tanggapin mo na to. Malaking tulong sa ito.
Maraming salamat po, Boss Ross, ah.
Maraming salamat, boss ah.
Kuya Aek.
O ano yun, Boss Bente?
Bayad na po akong utang.
Ay talaga, Boss Bente?
Opo, Kuya Aek, magkano po utang namin?
Wait lang, ako kunin ko lang notebook ah. Dito nakalista yun eh. Bale, huy ito. Si Elias, one thousand ninety-one.
Ang dami pala. Okay lang ba one thousand, Kuya Aek?
Okay na to, Boss Bente. Bale, may kulang pa yung ninety-one pesos.
Okay ya, pasensya na. Ang tagal magbayad ah.
Okay na, boss. Pasensya na ah. Negosyo lang, walang personalan.
Kuya Aek, pwede ba dagdag?
Basta ikaw, Boss Bente.
Dalawang sardinas lang ya. Almusal namin bukas.
Sige, Boss Bente. twenty-six times two, fifty-two, plus ninety-one, one hundred forty-three.
Okay po, Kuya Aek. Salamat po ah.
one forty-three pa utang mo, Boss Bente ah. Ano yun? I love you?
one four three, I love you.
Thank you, Boss Bente.
Tayo, okay na po yung utang natin. Kulang na lang po tayo ng one hundred forty-three. May sardinas na tayo para bukas.
Salamat na ka. Nahanga mo ako kanina.
Wala yun, Tay. Nakikinig lang po naman ako sa inyo eh. Ikaw ang dahilan, Tay. Ba't ganito ang ugali ko? Kayo nagpalaki sa akin eh.
Salamat na ka. Tuloy-tuloy mo lang yung pagiging mabuting bata.
Thank you, Tay. Susundin ko lahat ng pangarap ko sa akin.
Love you, nak.
Love you, Tay.